Ating halamanan. So, ayan, sa background ko, makikita nyo ito eh blackberry. Isa sa mga, hindi naman sinasabi natin mahal, pero may presyo. So, kaya ako tinanim yan eh, magaling kasi sa arthritis yan, sa gout, malaki ang mga nakukuha nating ganda sa katawan sa pagkain ng blackberry. Hindi lang sa may kamahalan siya, kundi maganda para sa ating katawan. So ito ang munti kong halamanan, ipapasyal ko kayo para makita nyo kung ano-ano klaseng halaman meron dito. At sa susunod na mga topic natin dito sa aking channel sa halamanan, tuturo ko sa inyo kung paano ang paghahalaman dito sa Australia. At ngayon, papasyal ko na kayo sa mga halaman kung ano meron ako dito kasi yung iba pa eh mga seedings pa. So sa mga susunod na topic natin sa channel na sa aking channel sa halamanan, tuturo ko sa inyo kung paano ang paghahalaman dito sa Australia. At ngayon, papasyal ko na kayo sa mga halaman kung ano meron ako dito kasi yung iba pa eh mga seedings pa. So sa mga susunod na topic natin sa channel na kay Pinoy Down Under dito sa halamanan, sa munting halamanan ko. So papakita ko sa inyo kung paano ang pagtatanim sa inyong bakuran, sa likuran nyo lang na maaari inyong pagkakitaan. O kaya eh kung marami kayong halaman, pwede nyong dalhin sa palengke, i-barter, ipagpalit sa, for example, kung kailangan nyo ng bigas, isda. May mga kilala naman siguro kayo ng mga tindera na nagtitinda ng mga isda o ano-ano pa man. So kung ano meron kayong sobra sa bahay, dalhin nyo sa palengke, i-barter nyo. At tingin ko, ito yung kailangan natin ngayon dahil nga sa kulang tayo sa trabaho eh. Bakit hindi tayo muna bumalik kung ano yung ginagawa nung araw, ang pagbabarter, pagpapalit ng mga paninda na may meron tayo, na meron ng iba, na sobra sa kanila, sobra sa inyo. So maaring makatulong para sa pang-araw-araw natin hanggang makaraos tayo dito sa pandemya na to. So dahil nga sinabi ko sa inyo, medyo busy ako, pero ino-organize ko ang oras ko para magawa itong mga bagay na to. O, halika na kayo at itutur ko kayo sa maliit na halamanan ko. So kung makikita nyo, yan eh blackberry. Makikita nyo. Yan. May bunga siya ngayon kasi panahon niya ngayon. Kaya yan, kung makikita nyo siya, marami ng hinog. So sa dito naman, ayan, may rosemary tayo. Ayan, may manok. Rosemary na masarap sa karne pagka nag-iihaw tayo.
Ito naman, isang klase ng prutas to. Nakalimutan ko pangalan niya. Pero masarap din siya. Para siyang santol. So ayan. Meron tayong mga strawberry. Ayan, namumulaklak na. Ito yung mga seedings natin. Mga okra, talong, sili na hanggang sa autumn makukuha na natin ng mga bunga yan. Ayan, strawberry ulit. Ayan, marami na siya. Ayan, may bunga na oh. Kung makikita nyo, ayan, may mga bunga na siya. Ito naman eh, yung pigs na sinasabi sa atin. Yan, masarap din siya. Itong halaman na to, ayan, patani siya. Yung parang patani sa atin. At ito naman, eh, ayan, nakuha na ko na isang klase ito ng spinach na, ayan, pinabubuto ko para hindi na ako namimili ng mga buto. So, yan na rin ang mga itatanim ko. Itong mga mid ng ano, autumn. Ayan, meron kaming, I don't know, sabi ni Sonny, eh, ano to eh, onion spring. So, ayan, may onion spring tayo. Meron din tayong kale. Sa klase ng kale yan, masarap i-chips yan. Masarap pirituhin yan, pan-design sa mga salad. Yan, marami tayong strawberry. Yan, meron tayong carrots. Ayan, carrots yan. Ayan, pinabubulaklak ko na para maitanim ulit. Para may bago akong ano, may bago akong seeds ng mga carrots. Ayan, oh, ito naman. Ayan ay bulaklak ng onion. Nag-ani na ako. Ayan, oh, onion yan. Nag-ani na ako, so pinapabulaklak ko na siya para maitanim ulit itong susunod na winter. So isa sa mga ano yan, mga pamamaraan ko para makatipid, yan ay persimmon. Ito naman puno na to, persimmon yan. Para siyang, masarap siya, para siyang bayabas na parang lasang santol. Isa sa pinaka-expensive na prutas dito sa Australia yan, persimmon. Masarap din yan. Ito naman ay peras. Ayan, may bunga siya. Ang bunga niya eh, maliit pa bunga. Ayan oh. Ayan oh, bunga niya. Ayun. Ayan ang bunga niya. Unang bunga niya kaya medyo ilan-ilan lang. So ayan. Tulad niyan. Ito, may ubas din ako. Iba-ibang klaseng ubas. Nung ubas na to eh kulay violet. Ayan. Masarap din siya. Sige na. Okay. Thanks. Ah, okay. Oh. Sige. Yan. Thanks. Anak ko, binigyan ako ng sombrero. Oh, eto. Plum. Baka hindi pa kayo nakakita ng puno ng plum. Ayan. Isa sa mga bunga nila yan. Oh. Ayan. Plum yan. Plum tree. So, nagbunga na rin siya. Unang bunga yan, pero hitik sa bunga.
So ito yung medyo malaki ng persimmon dahil nga masarap siya at medyo expensive kaya dalawang puno ang tinanim ko. May bunga na rin siya. Ayan, ang mga magi-start ang bunga niya eh makikita nyo, ayan oh. Ayan ang bunga niya. Ayan, medyo nakaharap tayo sa araw kaya medyo hindi nyo makita. So ayan siya. Ayan ang bunga niya. Ayan. Oh, ito. Siguro may narinig kayo mga ibon, pupunta rin tayo niya pagkatapos nito. Ayan, may mga manok ako. Ayan, isa rin sa pinagkukuhanan ko yan ng mga itlog. O ayan, ito naman kiwi. Pero bago pa lang siya, bago pa lang lumalaki. Pero siguro after, I don't know how many years kung bago bago mamunga. So ang pinaka nakukuhanan ko ng bunga ngayon sa mga puno kasi ang mga puno ko mga bata pa, mga 2 years, 3 years lang. So itong puno na to, ito 5 years na. Ayan, meron ho akong apple dito. So yan ay Fuji. So kinukuha na namin yan bago matapos sa summer, mga hinog na yan. Gustong gusto ng nanay ko yan. Sarap na sarap siya. Ayan. Yan ang puno ko ng apple. So ibig ko sabihin, kahit sinabi natin dito sa Australia eh, ang puno ng apple eh, ang apple eh mura. So kung may puno ka, organic pa, at the same time, hindi ka na mamimili. Libre, di ba? So kahit ba sabihin natin gumastos ka ng $3 sa isang pakete, so kumuha ka na lang dito sa puno, paggising mo sa umaga, hugasan mo, uminom ka ng hot water, tapos may ano ka na. Meron ka ng apple, ayan, oh, dami niyang bunga. Hitik sa bunga ngayon. Dati kasi nung nagkaroon ng bushfire, wala akong nakuhang bunga dito. Ayan, yan, binigyan niya ako, biniyayaan niya ako ng maraming bunga. So yan, yung isa sa mga tanim na halaman ko. Eto ang mahal. Hindi ko naman, kaya ako sinasabing mahal dahil nga nakakatipid ka eh. Ito, bawang to. Mga ka-business, bawang yan. Yun ay bulaklak ng bawang. Hindi na kayo bibili ng bawang na para itanim. Ito na siya. Papagulangin nyo lang siya. Tapos itatanim nyo. Magkakaroon na kayo ng bawang. Ano, about 50 pieces, 30 to 50 pieces per bulb niyan. Yung bulaklak na yan. So mga 50 pieces na ulo ng bawang makukuha nyo dyan. Sa susunod na vlog natin, sa channel na to, ituturo ko sa inyo kung paano ang pagtatanim ko niyan dito. Oh. Yan ang bawang ko. Nakapag-ani na ako niya. Ipapakita ko niyo sa susunod na vlog ko kung paano ko inani yan at gaano karami na ani ko. Ito, mga blueberry to. Maliliit pa sila. Pero namumunga na yan. Ayan, blueberry din. Ito ngayon ang Ang aking ubas. Ayan, nakita nyo. Yung pinakita ko sa inyo, maliit pa yung puno nun. Ito, malalaki na. Ayan, kung makikita nyo, ayan, may bunga na siya. Nag-i-start na siyang mamunga. At medyo malago na. Nakakuha na ako ng bunga nito. Kaso nga lang, yung una kong nakuhang bunga, eh, medyo maliliit. Ayan, oh. Oh. Ayan, mga ka-business, oh. Ayan, oh. Isa sa bunga na yan. Marami siya. Ayan, oh, nag-i-start na siya mamunga. So, ayan. Yan ang mga isa sa mga pinaghirapan ko sa almost 7 years namin dito sa lugar na to. Pero 12 years na kami rito. Dito sa nabili namin bahay, mag 8 years na kami. So yan yung mga pinaghirapan namin mag-asawa ng mga anak ko na itanim para sa mga susunod na araw may maani kami na sarili namin. Ito, mulberry to. Ayan, mulberry siya. Kalalagay ko lang ng puno na to. So ayan, yun ang mga ilan sa mga halaman ko na ipinakita ko sa inyo. Sa susunod na pagkikita natin sa channel ko na to, sa paghahalaman sa Australia, ituturo ko sa inyo kung paano ang pagkakaiba ng pagtatanim sa atin at pagtatanim dito. So ayan mga ka-business, sana makita nyo yan at sa darating na mga araw, sana maisipan rin natin na kahit sa maliit na lugar natin, makapaglagay tayo ng konting halaman na papakinabangan natin sa araw-araw na pwede rin nating maipagpalit sa ibang paninda sa palengke na hindi tayo gagastos. Tulad niyan, mga ka-business yan, marami ako manok. Ang manok ko siguro ay 15 piraso, ayan. Kung makikita nyo, ayan, meron akong maliit na kulungan dito. Ayan, may mga hay siya. Ayan, doon sila nangingitlog. Yan, isa sa mga nakakatipid sa akin yan. Dahil hindi na ako bumibili ng itlog. Sa palagay natin, eh, medyo mura naman ang itlog, pero bakit pa ba? So kung makakatulong naman sa mga expenses natin. Kasi ang sinasabi nga sa akin ng misis ko, yung 5, yung piso, hindi naman mabubuo kung walang 5. So, ibig sabihin, sa maliit na expenses na matitipid mo, kapag marami kang natipid, eh, malaking ipon na rin. Diba? So, ayan, yan ang manukan ko, maliit na manukan. So, ngayon, yan ang mga ano ko na dito sa looban, dito sa lugar ko. Marami ako natitipid sa araw-araw.
So ngayon, pupunta naman tayo dito sa aking ibunan. So, yan. Isa sa mga ibon ko, itong ibon na to ay hinahanda ko para sa autumn to, para sila naman yung mag-breed. Yan ang mga klase ng ibon ko. So, yan yung ano ko, parang resting area ng mga ibon ko, yung mga breeder na pinapahinga ko na andyan. So, papasok tayo, halika, oh. Sinasabi ko nga sa inyo, mga ka-business, hindi lang sa tayo sa pagluluto magkakasama-sama, kundi pati sa pag-iibon, pagmamanok. Oh. Ayan, papasok na tayo sa aking ibunan. Ayan, yan ang mabubungaran nyo sa pagpasok nyo dito sa aking munting ibunan dito sa Australia. Marami ako niya sa Pilipinas, halos 100 pairs ang ibon ko sa Australia. Isa sa business ko yan dahil may pet shop din ako dati sa Pilipinas. May pet shop ako dati sa Pilipinas, isa sa mga hobby ko rin yan habang namamasukan ako sa hotel. So ayan, o, kung makikita nyo, ang ibon namin, ayan, yan ang mga breeding cage ko. Papakita ko sa inyo, isa rin to sa magiging topic natin dito sa aking channel, kung ano ang pinagkaiba ng pagbibreed dito sa Australia at pagbibreed sa Pilipinas. Dahil nga sinasabi natin may 4 season kami. So sa atin is summer lang, rainy at saka summer. So mas madali makapag-breed yun sa atin dahil dito pagdating ng winter, so kailangan marami kang gawin. Kailangan medyo itama mo ang temperature ng ibunan mo, tatakpan mo. Kaya hanggang ngayon nakikita nyo po na marami pa rin takip. Dahil nga minsan kahit summer, dahil itong lugar namin eh, para bang sinasabi natin Tagaytay. Eh, malamig itong lugar namin, medyo malamig. Nasa bundok ko kami. Wala ako sa city, ako ay nasa NSW. So kaya ang aming temperature ay kakaiba. Yan. Yan ang mga ibon ko na magiging topic din natin sa channel natin. Dito sa channel ko, magiging topic natin yan na kung paano, kung kahit tayo nasa ibang bansa, kaya pa rin natin magnegosyo ng pag-iibon. Ayan, ito yung mga inakay ko. Ayan yung isa mga preparation para sa darating na winter. Pinapaedad ko sila para sila naman ang papalit. Ayan. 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 Iba-iba, kung makikita nyo, iba-iba ho ang aking lalagyanan. Bakit? Kasi, eh, hindi ko alam kung ano ba ang tamang tamang pagbi-breed, tamang cage sa kanila. Dahil nga hindi ko alam ang attitude ng ibon dito kasi sa atin, kung pwedeng palakihan, palakihan. Pero nga, katulad nga sa mga napapanood na lagi ho ako nanonood ng mga video ng mga ibunan, ng mga breeder natin. At nakakatuwa naman at ang pag-iibon pala sa atin ay talagang isang malaking business na nakapag-export na tayo, nakapag-import pa tayo. So, ayan po ang mga ibon natin, hindi lang po lovebirds, ayan. Meron din po tayong mga ringneck na masasabi po natin kahit paano eh high-end na. High-end na. Ayan na siya. Oh. High mutation. Meron din po akong Princess Parrot na pwede natin pag-usapan din sa mga pagbablog natin. Lovebirds, ringneck, Princess Parrot. Meron din po akong Rosa Burke Parrot. Po ito po ay isa sa parrot na Australia. Kaya po marami po tayong pag-uusapan sa pag-iibon. Sana po eh makasama ko kayo at mapanood nyo rin po kung paano ako mag-vlog at ma-share nyo rin po sa akin kung ano yung mga breeding strategy na pwede kong gawin. Kung meron po tayo mga kasama na meron din mga ibunan dito sa Amerika man o sa kahit saan abroad. So kahit paano magkatulungan tayo dahil meron tayong four season. Sa Pilipinas, palagi ako nanonood kasi magaganda ang ibon talaga natin. Nasasabi ko akong umuwi sa atin dahil nga 12 years na ako hindi nakauwi, nasasabi ko umuwi para makita yung mga sinasabi nating high mutation. Dati rin ho akong breeder sa atin, so kung pag-uusapan ho natin ng pagbe-breed, siguro eh nasa 20 years na ako nagbe-breed ng budgie at saka sina Alps 1 pa, kumbaga yung mga peach face, yung mga African lovebirds, hindi po eye-ring. Ngayon po, patok na patok ang eye-ring. Meron din po akong eye-ring noon pero naandoon pa lang ako sa, nang umalis ako, ang pumuputok po noon eh yung personata na violet, na pied. Mga violet, mga pied, ang mga naandoon noon. Ayan, pinakita ko lang po sa inyo kung anong magka-sharean tayo ng pamumuhay at na makatulong po ako. Sinasabi ko, meron po tayo sa pagluluto. Binabanggit ko po to, ayan, meron po tayo sa pagluluto, paghahalaman na pag-uusapan. At sa pag-iibon, i-share ko po sa inyo kung paano ko ginawang business ang ibunan at pamumuhay at pagtitipid dahil sa aking halaman at manok at pagtulong ko po sa inyo sa pagluluto.